Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Claim. So, kung sakali namang namatay ang ating claimant, ang pinakamalapit na nabubuhay na kamag-anak ay magsumite sa N C S C ng mga sumusunod. Una, original copy of the death certificate, photocopy of any valid government issued I D, photocopy of proof of relationship. So, yan po yung ating hinihingi. Meron po tayong sariling proseso sa loob ng N C S C para dito. Pero gusto ko lang pong banggitin ang validation, verification ng mga datos sa L G U po yun, hindi po sa komisyon. So, kailangan galing sa L G U. So, the next slide, nakalista po dyan, ano-ano ang mga secondary I Ds. Dalawa mula sa mga sumusunod. Your Philippine passport, Certificate of Late Registration of Birth, Senior Citizen's I D issued by your O S C A, L T O issued driver's license, G S I S or S S S, P R C license, Philippine Postal I D, Comelec Voters I D, National Commission on Indigenous Peoples Certification, and the National Commission on Muslim Filipino Certification. So, gaano katagal mula ito ay proseso na submit sa amin at ito ay na-validate? It takes sixty-six working days bago ikaw ay makatanggap ng iyong benefit. So, so na po namin klaruhin yan, sixty-six working days from the time na nag-submit kayo ng inyong application, papunta doon sa validation, papunta sa verification, sa L G U na mayroong endorsement from the local chief executive, ang mga O S C A, sila po ang magpa-validate at mag-verify kasama ng ating Social Welfare Development Offices, hanggang sa ito ay masumite mula sa regional offices ng N C S C papunta sa central office para sa paghanda ng budget na kaukulan para dito. At ito ay ibabalik natin sa ating regional offices upang ito ay kanilang mai-download o maibigay o masubmit as a payroll doon sa ating mga local government units.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!